Guys, natay agal-agal. So, ito lang ang i-mix natin dito. Luya pati pipino. Yung lemon ko guys, inano ko na yung kinuha ko na. So, i-mix na natin. Daming lemon pala. I-mix na natin tong luya. Daming lemon. Mas maganda ito na wala ang ano. Agal-agal. Ayan. So, wala man tayong chili na fresh. Meron tayong blender na chili dito. Lagyan natin ng konti. Para masarap. Kaya konti lang guys, hindi man ako masyado mag ano lang chili. So, okay na ito. Blender to siya guys, pwede man matagal lagay sa ref. So, mas masarap pa maanghang konti. Ito na siya guys. Simpleng timpla lang to siya guys. At least may lasa. Wala pong lagyan ng suka guys. Lemon lang to siya. Ang sarap. Pampaganda to guys. <laughs> Guys, kain na tayo. Lunchtime. So may kanin tayo. Scrambled egg na piniprito ko. Sarap ang ating kainan ngayon. Gusto ko to siya guys.
Yung gutom na gutom ka, guys, ba, yung nang ano ka na. Kaya wala ka nang paki kung anong makain mo doon, yun na lang ang kainin mo. Oo, ganun ako, guys. Kasi ano ba, manginig ba yung katawan ko, guys, pag gutom na? So ganitong agal-agal yun siya, guys. Masarap siya kasi yung hindi ba yun siya mga malaki, ano lang, mga maliit, kaya masarap siya, guys. Oo. Ayan. Hindi ko mayan maubos lahat yun ngayon, mamaya, guys.
Hanggang dito na lang ako guys.
Magagabi na naman kainin ko.
Hindi ko na lang ito ubusin ang katapos ko kumain kasi matagal pa to. So thank you for watching. Bye-bye.